Nag-abiso na ang mga otoridad sa mga nakatira malapit sa ilog ng Magat at mga mababang lugar sa Cagayan Valley na maghanda at mag-ingat matapos magpakawala ng tubig ang Magat Dam. Kahapon nagbukas ang N I A Maris ng seven radial gate para magpakawala ng tubig. Aabot sa four thousand two hundred fifty-two cubic meters per second o katumbas ng twenty-one thousand two hundred sixty drums ng tubig ang papakawalan bandang alas dos ng hapon. Dahil dito asahan umano ang pagtaas pa ng level ng mga ilog sa pagtaya, posibleng tumaas ng three point one five meters ang level ng Cagayan River. Ayon sa department head ng N I A Maris na si Engineer Gilio Michael Dimoloy, magbubukas sila ng radial gate o magdadagdag ng opening kada tatlumpung minuto. Una nang nagbukas ng two gate ang Magat Dam nitong Sabado. Alas nuwebe ng umaga kahapon, nasa one hundred ninety-two point four two meters above sea level na ang antas ng tubig sa reservoir ng dam. Halos maabot na nito ang spilling level na one hundred ninety-three meters above sea level. Ayon pa kay Dimoloy, asahan na ang epekto ng pinakawalaang tubig gaya ng pagtaas ng level ng Magat River hanggang sa Cagayan River. Nagpapatupad na ng forced evacuation ng pamahalaang lungsod sa mga residente sa mga bahaing lugar. Sa huling tala, nasa three hundred ninety-three families na kinabibilangan ng one thousand five hundred fourteen individual ang nasa evacuation center. Ayon naman sa P D R R M O Cagayan, pitong bayan sa Cagayan ang nakararanas ng pagbaha dahil sa pag-ulan ng Bagyong Paeng.